Pauta ka na dito sa laro ng pamilyang Henyo.
Give me five! Pampagana sa mga pamilya na maglalaro ngayon, ang magcha-champion sa season na ito, mag-uwi ng 300,000 pesos plus mga sorpresa pa.
Okay, handa nang magbantay ang ating technical committee, Alan Kay and Tito Sen. Go!
Nakahanda na kami at nagpapaalala kami. At good luck sa mga pamilya. May tulungan, pero no coaching.
Tama, bawal talaga ang coaching. Sa inyo din ha, bawal mag-coach sa audience. Pag alam nyo, sarili ninyo kasi mamimigay ng 5,000 mamaya si Tito Sen. Kaya good luck!
Para sa round 1, ipapaliwanag ng AI Fan.
Dash.
Tada!
Maayong udto, mga Dabarkads. Hi, Joey De Leon, De Leon, De Leon at Vic Sotto, Sotto, Sotto. SKL, share ko lang. Gusto ko talaga yung throwback feels ang Rewind the Comeback Stage. Tinuturo ko ngayon sa mga apo ko ang mga nagka-comeback na dance craze nun.
Okay, eh, magandang bonding yan, Lola Belen. Ayos yan.
Vic Sotto, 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 magaling din si Kinante. Yan yun mga nausong kanta naman ngayon. Napapakinggan ko yan sa playlist ni Ellen. Ay o siya, maglaro na nga tayo.
Dami na naman sinabi. Okay. Sige, Tash, Ellen, explain nyo na.
Sige po. Players for round 1, dalawa sa pamilya nyo ang huhula. Remember, take turns sa pagsagot and you can also say pass. Important pa rin na mabilis sa pagsagot dahil meron na kayong 45 seconds. Ate Ellen.
Hi, Dabarkads. Shout out to all watching today. Players ang teams na maraming points at mabibilis ang papasok sa next round. Good luck sa pambato ng bawat families. Laban, laban lang.
Okay, simulan na natin ang laro. Ryan, Karen, sino yung unang family?
Boss Joey, Bossing, eto na po, galing ng San Fernando, Pampanga, lalaban ang Malyari Family.
Panalo, matalo, panalo pa rin kami! Panalo, matalo, masaya pa rin kami! Kami ang Malyari Family!
Sige, Ate Lisa, kaya mo yan.
Kami!
Kaya pa po ba?
Kaya mo yan, pakilala mo, pakilala pamilya mo.
Pakilala ko ang aking mga kapatid na si Margie, Ate Karen, Ate Nita, Ate Lona, pamangkin, ang aking anak na si John!
Dito naman po, Ate Lisa, sino po maglalaro sa inyo? For round 1.
Ako po, tsaka yung anak ko.
Sino nagdesisyon nun?
Ako.
<laughs> Alright, Ate Lisa, Josh, attack!
Malyari! Malyari!
Malyari! Malyari family.
Hello po, bossing.
Josh and Lisa, okay, good luck sa inyo.
Okay,
Choices on the board. Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Anong pipiliin nyo?
Lugar po, bossing.
Lugar.
Lugar.
Apo.
Okay. Sino mauna?
Siya Ako po.
Ako po.
Okay. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na lugar. Maliban sa Hong Kong, city na may Disney theme park.
Okay. Go ahead.
Disney, Disney, okay?
Coaching.
45 seconds, go.
Paris.
USA?
City, city.
Ah, city, city.
Lisa, your turn.
Paris. Ay, di po kasama.
Sinabi
Ay, okay na.
Order ka ba ng pares o
Pass. Okay.
Okinawa, Japan?
Okinawa? No. Lisa?
Singapore.
No. Disney?
Pass.
Netherlands.
City, city.
Ay, city. Okay.
Pass.
New Zealand.
City, city.
Ay!
New York City?
New York.
Isa lang. Paris.
Tokyo.
Ay,
Tokyo Disneyland.
Alam mo, dapat Pilipinas meron eh. Hindi pumayag yung Disney dahil mas mahirap pa daw tayo sa daga. So,
Ano pa?
Ayaw ni Mickey Mouse.
Oh, tahimik kayong dalawa.
Ano? Pito yan, pito.
Anaheim ba?
ano?
Quiet ang Dabarkads, ah.
Anaheim.
Walang clue.
Sige.
Anaheim,
Sa California, Anaheim.
Anaheim,
Anaheim ang city.
Yung una.
Number 4. Oh. Tapos yung number 5, sa Florida, ang city, Orlando. Bigyan natin ng 5,000 yung number 1. Ito, pinaka ano eh. Bawal lang mag-google, ha. Huwag kang pag humawak ng telepono, huwag niyong tatanungin. Sino una?
Tinira niyo yung pinakamadali.
Alan Kay.
Beijing, China.
Beijing.
Beijing. Maine.
Sir, ano po sa inyo? Hollywood!
Hollywood.
Galing mo.
Alam mo, kila ano yan, Lola Belen.
Hollywood City.
Wala daw dito. Dito, Maine uli.
Mommy, ano po sa inyo? Saang city po may Disney?
Osaka City.
Osaka.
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 Wala dun.
Hindi.
Sa Tokyo lang yan.
O, isa pa dyan. Isa.
Universal.
Saan, kuya?
Shanghai.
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 Dito na.
Ayun na.
Wala na.
Mami, kayo po sa dulo. Ano po? Saan?
Star.
Dubai.
Wala bang star?
Wala nga po. Ibang Star City lang mga Dabarkads, bossing.
Ito, nahuli yung star.
Meron!
Meron.
Shanghai!
Oh! Ikaw, kuya, ano pangalan?
Ener del Mundo.
Hener, taga saan?
Mandaluyong.
Mandaluyong, akala ko taga Shanghai. 5,000 pesos. Congrats!
Shanghai Disneyland. Nag-open lang, ha? Kailan lang? 2016. Lisa, Josh, 1 point para sa inyo. Okay, thank you.
Thank you po.
Okay, Ryan, Karen, next.
Yes po, Bossing Boss Joey, ang ating second team po ay from Quezon City. Let's welcome
Kapuno Family!
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see.
Go, Teresa!
Good afternoon, Dabarkads! Narito na ang Kapuno Family! Pinapakilala ko sa inyo ang henyo ng aming pamilya, si Tita Lorna, si Raf, and si Ate Rachel with Daddy Rene and Mommy Mary na magsa-celebrate ng golden anniversary on Sunday!
Mommy Mary! Congratulations! Golden anniversary!
Sino po pambato nyo?
First round, Tita Lorna and Ate Rachel.
Ate Teresa, sino nagdesisyon yan?
<laughs> Ang tadhana na ang nagdesisyon niya.
Okay. Tadhana rin bahala sa inyo. Tita Rachel, Tita Lorna, go!
Kapuno!
Kapuno! Kapuno! Kapuno! Rachel and Lorna.
Hello po, good afternoon.
Choices on the board. Tao, bagay, hayop, pagkain.
Hayop po.
Hayop. Okay.
Hayop. Animal.
Sino mauna? Sino mauna, Rachel?
Ako po, ako po.
Ikaw. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na hayop. English, hayop na may skin pattern.
Okay. Kaya mo yan. Okay?
Balat, ha? May pattern ng balat. English, 45 seconds, go.
Giraffe. Snake.
Yes.
Steak. Snake daw. Zebra.
Very good.
Uy!
Leopard. Cheetah.
Sana lang.
Pass.
Pass daw si Lorna.
Giraffe, zebra, snake, Cheetah, crocodile?
Rachel.
I don't know. Pass.
Pass. Binibigay na sa'yo lahat.
Lorna, pass.
Ah, Giraffe.
Rachel. Isa na lang, oh. 5,000 yan, oh. Come on.
Come on, come on. Ostrich.
Pamadali.
Peacock. Peacock.
Feather ang ano nun.
Sayang, isa na lang.
Nalimutan mo yung tiger.
Tiger. Ay, tiger. Okay na yun.
Yung peacock, maraming design, pero feather sa may design. Nahanap natin yung skin.
Madali daw eh. Alam na ng lahat dito.
Tiger.
Madali yung number 1. Alam na lahat.
Ano?
Ay, ayan oh.
Tiger.
Oh! I'm a tiger.
I'm a tiger. Okay.
Hi, Miss G.
Aba?
Thank you for the ensaymada.
Yes. Picture ng ano. Ah, may mga picture tayo. Para maliwanag. Ay, wala. Ayan, oh, cheetah, oh. Giraffe, may mga pattern ng skin. Snake.
Ano, bossing?
Tiger. Zebra. Yun, okay. 4 points para sa Capuno family. Good job.
Thank you po.
Okay, may third family ba tayo? Ryan, Karen.
Eto na sila, Boss Joey. Mula naman sa Quezon City, handa na ang Castro Family. Go!
Let's go, Castro! Let's go! Let's go, Castro! Let's go!
Kaya mo yan, Will J.
Heto na ang mga Castro family. Mula sa City of Stars, Star City, Quezon City.
Oy! Let's go, Star
Diyan.
Kasama ko si Mama Jazz, Papa, sino nga? Papa Boy, and si Jamaica Jam, si Andre, si Tita Agnes, and si maganda kong Lola, Mami Lou.
Yeah! Will J, eto muna unang tanong. Sino ang nag-decide na ikaw ang magsasalita para sa pamilya?
Hindi ko rin alam yung bata ko eh.
Parang nautusan lang eh. O sige, sino players nyo?
Ang players namin sa round 1, si Papa Boy at si Mama Jazz.
Yes. Good luck po, Papa Boy and Mommy Jazz. Let's go!
Let's go!
Castro!
Castro! Castro! Castro! Castro! Castro!
Jazz and Boy. Dito kayo. Okay. Ikaw nakapwesto dyan.
Hindi ka pa naging Jack para Jack and Boy.
<laughs> Jack and Boy. So ikaw mauna kasi ikaw nandyan.
Okay po.
Okay, sige. Choices on the board.
Tatlo na lang.
Tao, bagay, pagkain.
Tao.
Tao po.
Tao.
Otak.
Okay, good luck. Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5 na tao. Karaniwang apelyido sa Pilipinas.
Okay, quiet.
Ito'y ayon sa website na forbears.com. Top 5 nasa board natin. Okay? Karaniwang apelyido, 45 seconds, go.
Santos.
Santos.
Nope.
Wala.
Boy.
Reyes.
Reyes.
Yes.
Tan.
Tan.
Cruz.
Oh, wala.
Garcia.
Garcia.
Yeah.
Boy.
De La Cruz.
De La Cruz.
Wow, galing ha.
Gutierrez.
Boy.
Kilantang.
Bira.
Pas.
Pas. Ikaw.
Castro.
Castro, oo. Bakit hindi?
Bakit hindi?
Boy.
Lorena.
Ha? Apelyido.
Angeles.
Naku, nasa kaliwa mo lang si De Leon.
Angeles. Wala.
Okay.
De Leon. De Leon, wala ba?
Yung apat, ang dami sa Pangasinan, kahit saan sa Pilipinas, meron yung number 4.
Ah, patingin.
Oh, nagpresidente pa nga yan eh.
Ramos.
Ah, middle
Ay, yung panlima, wala, 5,000.
Yun ang mabigat.
Ano?
Ramos? Talaga?
Ganda. Ito muna, Maine, ikaw muna.
Mommy, ano po sa inyo?
De Castro.
De Castro.
De Castro. Alan Kay.
Pwede, pwede.
Ano yon ate? De Guzman.
De Guzman.
De Guzman, pwede, pwede.
Galing. Isa pa dyan.
Mami.
Maine.
Gonzales. Gonzales.
Gonzales.
Pwede.
Oh, wala na uli dyan.
Atcha, pwede.
Yeah. Ryan, Ryan, meron dito.
Nasa top 5 ba?
Eh, Tito Sen, Team 1 po sila.
Ay, hindi
Kasama po sa Team 1.
Dito na lang, Tito Sen. Dito na lang.
Sige, sige.
Torres.
Torres.
Torres. pwede, pwede.
Maine, isa pa.
Oy, ang dami na. Baka malito na kayo, ha?
Ano po yun? Mabini. Naku, napakadaming Mabini.
Wala pa. Isa na lang, isa na lang. Dito, isa na lang. Pagbigyan mo.
Kayo po. Fernandez.
Fernandez. Oh, ito na. Bigyan na natin.
Huwag kayong mabibigla. Mendoza! Yan nasa harap na ninyo.
Star City pa man din tayo. Team Star City.
Grabe naman, sayang.
Sayang.
3 points para sa Castro family. Thank you, Boy Josh.
Pasok sila sa second round at ganoon din ang Capuno family with 4 points. Pasok sa second round.
Pero tatanggap pa rin ng 10,000 yung Malyari from Pampanga.
Thank you.
Okay, round 2 para sa round 2. Tash, AI Fam, come back, ladies.
Lola Belen, Ate Ellen.
Congratulations! Nakarating na tayo sa round 2. Pero wait lang, Vic Sotto, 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 isa ko pang inaabangan. Ang showing ng Barangay Mananay sa Sabado. Nai-excite ako. Ano kaya ang isusuot ko?
<laughs>
Suit and tie.
Malapit na, Lola Belen. Tatlong tulog na lang. Mapapanood na natin ang kauna-unahang Barangay Cinema, The Movie. At yun yung Barangay Mananay. Barangay Mananay. <laughs> Sa ngayon, tuloy muna natin ang laro.
Sige po. Players for this round, paunahan lang makuhula ng tatlong words. In case of a tie, we will check the time of your last word. So dapat mabilis pa rin. Ate Ellen.
Players, bukod sa points, important pa na dapat mabilis pa rin. Good luck, laban, laban lang.
Unang pamilya maglalaro ang Capuno family ng Pinyahan, Quezon City. Right?
Eto na po, Bossing, ang Capuno family. Parang nag-change plan, Karen.
O, nagpapalit po ba kayo ng players?
Opo.
Sino po maglalaro ngayon?
Ako po at ang kapatid kong si Rap.
Marunong po kayo mag-rap?
Ay, hindi.
<laughs> Pangalan niya yun.
Sige po, good luck, Ate Rap and Ate Rachel.
Alright, round 2!
Kapuno! Kapuno!
Okay, let's go, Capuno. Sinong huhula? Si Rap. Okay, doon ka kay
Miss Rap.
Thank you.
Mendoza. Mendoza.
Aha.
Okay, pili kayo ng category. May dalawa pa. Bagay, pagkain.
Bagay, Bossing.
Bagay. Okay. Rap.
Okay, timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Parte. Loob. CR.
Oo. Ay, hindi, hindi.
Kusina.
Hindi.
Dining.
Oo.
Pangkain.
Oo.
Plato, platito, baso.
Platito.
Oy, 1 point.
Parte.
Oo.
Dingding. Kisame. Sa taas.
Oo.
Chandelier.
2 points. Next word.
Parte.
Hindi.
Loob.
Hindi.
Labas.
Hindi. Ah, oo, oo.
Labas. Backyard.
Hindi.
Kalye.
Hindi.
School.
Hindi.
Bag.
Oo.
Wallet.
Oo, hindi. Oo. Oo.
Bag.
Oo. Oo.
Klase ng bag. Shoulder bag. Backpack.
Yes!
Nirap lang eh. Nirap lang, nirap oh. Okay, Rap and Rachel. 3 points para sa inyo. Maraming salamat.
Galing po, give up the good work.
Galing.
Magaling yung pagbalit. Palit. Okay.
Castro family, ano balita dyan?
Eto na, bossing, ang Castro family. Mang Boy, si Will J napalunok kanina. Siya ba talaga maglalaro ng round 2?
Oo, siya na.
Siya na. Sino nagdesisyon niya, Will J? Napalitan mo si Mami?
Lahat kami din.
Ikaw din. Pala desisyon ka, Will J. Mang Boy, kayo na po sa round 2. Go ahead.
Hey, let's go.
Okay. Pwedeng umayaw, ha? Pwedeng umayaw.
Laban, Boss Joey, laban.
Laban Level,
Laban lang.
Mahirap yung time
level na.
Pareho sila manghuhula.
Sino ba ang tagahula?
Yes po, Tito.
Sino tagahula?
Saan po kayo?
Oh. Ito lang, nalilito na rito eh.
Ikaw? Hindi, sino magtatanong?
Ako po.
Ah, ikaw. O, diyan ka.
Sir Boy.
Dito lang tayo, Brad.
Sir, saan po Machi! Dito po, sir. Sa black po.
Nag-enjoy si Boy sa gitna.
Okay.
Nahilo na. Eh, yung kanina, ilang seconds yun.
Sir, makinig ka, sir.
Sorry.
Ilan taon ka na, boy?
65.
65, boy ka pa rin, ano?
Dito ba tanda?
Parang dito tanda.
Sige. Isang category na lang natitira, pagkain. Will J.
Nakabahan.
Yummy.
Sabi ni Parang Joey, pwedeng umayaw, ha?
10,000.
Oh, laban, okay.
Laban lang.
Hindi, hindi natin masabi. Mga manorpresa to.
Oh, okay. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Gulay? Hindi. Condiments? Hindi. Ulam? Hindi. Breakfast? Street food? Hindi. Hindi. Wait lang. Solid? Liquid?
Oo.
Ininom?
Oo.
Gatas? Milk? Chocolate? Hindi. Hot choco? Hindi. Tubig? Water? Ice?
Oo.
Yellow?
Oo.
Tubig? Water?
Oo.
Tubig?
Oo.
Ice tubig?
Oo.
Tubig? Water?
Oo.
Watermelon? Joke lang.
Oo.
Water? Ice?
Oo.
Tubig? Tubig?
Oo.
Yellow?
Oo.
Pwede mag-pass.
Talo na tayo. Enjoy na lang natin.
Tama!
Water.
Tama yun!
Ice.
Enjoyin niyo na lang.
Tubig.
Oo.
Water.
Oo.
Ah, mineral water.
Yeah.
1 point, dali, dali, dali.
Oh, isa pa. Tao. Ay, tao. Pagkain pala. Ano? <laughs> Pagkain ka, gulay.
Oo.
Bahay kubo.
Oo.
Bahay kubo. Kahit mali, halaman dari sari-sari.
Oy, kinanta.
Ginawa mo.
Singkamas at talong, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, palani, utol, patola.
Sabay-sabay na, Dabarkads!
Kalabasa, upot, kalabasa, at saka meron palabasos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya.
Ano?
Ha? Bawang.
Oo.
Old English.
Oh, English. Yes.
Sibuyas. Onion. Onion.
2 points.
2 points.
Ayun, dali, makakahabol pa kayo.
Gulay.
Dali na, malapit na.
Gulay. Hindi. Prutas. Hindi. Solid. Inumin. Liquid, liquid. Hindi. Ah, solid. Ulam.
Oo.
May sarsa? May sarsa?
Oo.
May sarsa?
Wala, wala yun.
Oo, hindi pwede.
Ano po talaga, Sir Boy?
Ano, boy?
Tatay Boy, kapit tayo. Tatay Boy.
Oh, boy.
Oras na lang. Ay. Ah, pass.
Next word.
Next word.
Gulay. Hindi. Pagkain. Hindi. Hindi. Ah, wait lang. Prutas, hindi, no? Hindi. Gulay, hindi. Liquid.
Oo.
Ininom?
Hindi.
Condiments.
Oo.
Toyo. Patis.
Oo.
Oh.
3 points!
At 3 points.
Magandang laban ito, Bossing!
Magandang laban ito.
Oh, maganda. Very close to. Very close.
Ah, medyo close fight to. Close fight. Tingnan natin. Check natin ang leaderboard.
No, nakakaba. Sino kaya?
Ay,
Parehong 3 words.
Close fight.
Ako, very
Ang Capuno family. Naka 3 words in 34 seconds.
Very close.
Close fight talaga. 2 minutes 8.
Sobrang lapit, sayang!
Kuya Boy, sayang po yun.
Oh, hindi.
Ano to? Pwede bang mag-appeal?
Rematch?
Anong appeal?
Ba, masyadong close eh.
<laughs>
Anong...
Pero in fairness, nakatatlo rin sila.
Oh.
Okay.
Okay.
Sabi naman ni Will J, enjoy na.
Thank you, Castro family.
Thank you.
Okay, thank you, Will J. Moy.
Tatanggap sila ng 10,000.
10,000. Gisfil. Okay, para sa jackpot round, Tash, AI Fam, come back.
Ate Ellen, Lola Belen.
Ladies.
<laughs> Sulit talaga lagi ang panonood ko, lalo na dito sa GIMME 5. Lagi kong nilulook forward ang mga ipapahula sa mga pamilya na gusto ring ipakita ang pagkahenyo nila. Mag-audition na kayo. Pumunta sa TV5 Media Center every Wednesday to Friday, 3 p.m. to 5 p.m. Pwede rin kayong mag-audition o magpadala ng video ng pamilya nyo na naglalaro ng GIMME 5. Nasa screen nyo ang ibang detalye. See you sa GIMME 5. Sukol, sukol.
Thank you, Lola Belen. Explain nyo na ang jackpot round.
Sige po, players, dito sa round 3, all categories na ang huhulaan nyo. Pwedeng mag-pass pero hindi na babalikan ng words. Ate Ellen.
Dahil family effort na ito, we've leveled up the prizes. If you get one word, you win 20,000 pesos. If you get two words, you win 30,000 pesos. But if you get all three words, jackpot nang, 50,000 pesos. Good luck, Laban, Laban Lang.
Thank you, Ellen. Tawagin na natin ang pamilya
Kapuno!
Kapuno.
Yes, Bossing.
Ano, magpapalit ba? Magpapalit?
Ito po, Boss Joey, yung team captain nila si Teresa, tinatanong ko, Teresa, sino maglalaro sa jackpot?
Po, kami po ulit.
Si Ate Rachel and si Rap.
Ba't di ikaw?
Marunong pa ako magpaubaya.
<laughs> Okay, Rachel and Rap, go ahead.
Baka himatayin ako.
Jackpot round na kayo.
Kapuno! Kapuno!
Oh, malamang si Rap pa rin ang tagatanong.
Alam mo, record to, no? Record holder. Pwede mo malaman anong office mo.
Check natin, Check natin.
Ikaw ba teacher o guro?
Dati pong teacher, trainer na po ngayon.
Oh, eh, <laughs> matindi. Alam niya eh. Okay.
Ikaw, Rachel.
Baker po. Baker and cake artist.
Baker.
Apo.
Hindi kami naniniwala.
Naniniwala ba kayo?
Tikim naman po. Wala po ba kayong dala dyan?
Wala ba? Wala ba?
Kwento-kwento lang.
Magpatikim ka.
Pagbalik po.
Okay. Sige, good luck. Timer ready? Give me 5 on the board. Timer starts now.
Tao.
Pwede.
Personal.
Oo.
Accessories.
Hindi.
Sinusuot.
Oo.
Taas.
Hindi.
Baba.
Hindi.
Gitna.
Oo.
Belt.
Oo. Oo.
Belt. Tagalog.
Oo.
Belt bag.
Hindi.
Tagalog ng belt. Sinturon.
1 point.
Tao.
Next word.
Oo, oo.
Pangalan.
Hindi.
Parte.
Oo.
Internal.
Hindi. Ay, oo, oo.
Internal.
Oo.
Taas.
Oo.
Brain.
Hindi.
Part ng mouth.
Hindi.
Eyes.
Hindi.
Ears.
Hindi.
Ulo. Buhok.
Hindi, hindi, hindi.
Taas.
Oo.
External.
Oo. Hindi.
Internal.
Oo.
Related sa brain.
Hindi.
Esophagus.
Pwede.
Something.
Pwede. Pwede.
Tonsil.
Pwede.
Nasa loob ng bibig.
Hindi.
Nasa loob ng ilong.
Hindi.
Alam ko to.
Oo.
Kaya ko to.
Oo.
Okay, Tagalog.
Hindi.
English. Ear related.
Hindi.
Skin.
Hindi, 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 hindi,
Sa skin. Pangkalahatan.
Hindi, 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 hindi,
Okay. Bone. Bungo.
Hindi.
Pass.
Okay, next word.
Tao.
Hindi.
Hayop.
Hindi. Oo, oo.
Hayop.
Oo.
Land.
Hindi.
Water.
Oo.
Water. Malaki.
Hindi.
Ibon.
Hindi.
Insekto.
Hindi. Hindi.
Water, sorry.
Oo.
Water. Water. Malaki.
Hindi.
Shark.
Hindi, hindi.
Fish.
Oo.
May fish.
Oh.
Sorry.
Pwede.
Fish. Milk fish. Clownfish.
Oo. Oo.
Milkfish.
Oo.
Bangus.
Oo. 2 points.
Tao.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Mas magaling to sa
Bagay.
Hindi.
inyo.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Agahan.
Hindi.
Solid.
Hindi. Oo.
Gulay.
Hindi.
Prutas.
Oo.
Malaki.
Hindi.
Katamtaman.
Oo.
Mangga.
Hindi.
English.
Hindi. Oo.
English. Red.
Hindi.
Yellow.
Hindi.
Specific color.
Oo.
Chico.
Hindi. Pwede.
Brown.
Oo.
Brown. Chico. Chico, avocado.
Hindi.
So kung brown.
Oo.
Brown. Chico, hindi chico.
Hindi.
Mabolo.
Hindi.
Kiwi.
Hindi.
Maasim.
Ah, hindi, hindi.
Last 30 seconds.
Hindi, hindi,
Pass.
Pass.
Last word.
Tao.
Oo.
Tao, pangalan.
Oo.
Lalaki.
Hindi.
Babae.
Oo.
International.
Oo.
Singer.
Oo.
Singer.
Oo.
Rihanna. One word. Lady Gaga.
Hindi, hindi.
Madonna. Matanda na.
Hindi, hindi.
Bata.
Oo.
Adele.
Hindi.
Britney Spears.
Hindi.
Sikat. J-Lo.
Oo.
Shakira.
Hindi.
Adele, Shakira.
Ay, sayang.
Miles Cyrus.
That's me, bossing. Sayang.
Sayang, oh.
Delay.
Pero magaling.
Yung coconut, paano naging brown yun?
Yun na nga eh. Yung coconut na.
Yung Yung nyog ng brown.
Yung ko naisip.
Pero yung coconut, green pa rin yun sa labas.
Green.
Pag naging brown yun, bulok na yun.
Kopra na yun, kopra.
Oo, naka 2 words naman sila. Panalo kayo ng 30,000 pesos.
Okay.
Congratulations.
Maraming salamat sa Malyari family ng San Fernando, Pampanga, Capuno family ng Quezon City, at Castro family ng Santolan, Quezon City. Thank you.
Okay, tapos.